Nandito nga pala ako sa malaking fish farm upang bumili ng aking sariling isda dahil vlogger na ako ngayon. Isang magandang umaga po. Ako nga pala si Don David. Temporary ako nga pala ang magbo-voice over ngayon dahil medyo basag ang boses ni Papa. Almost 20 years na. Charot! Siyempre sinama ko si Papa kasi siya ang cameraman. Bumiyahe kami ni Papa patungo sa fish farm. Dito nga pala naisipan ko magbike. Bale first time ko nga pala magbike ng malayo. Kampante naman ako dahil kasama ko si Papa. Siya nga pala gumagabay sa akin sa pagbabike. Bale sa gulod nga pala kami dadaan. Shortcut nga pala ito sa malaking fish farm. Safe nga pala dito kasi wala naman masyadong dumadaan na sasakyan. Sa main road nga medyo kinabahan ako. Siyempre nandiyan si Papa, nilaksan ko ang aking loob. After that, nandito na nga pala kami sa bilihan ng mga isda. Dito nga pala ako una pumunta sa Catalan Aquatic. Siyempre nag-hello muna ako sa kanya. Dito nga ay bigla akong na-amaze dahil nakakita ako ng maraming laruan. Kaya naman goldfish na lang ang aking bibilhin. Para sa akin nga pala ay ang gusto kong isda dahil maganda siyang tignan. Mga isda kasi ni Papa ay puro maliliit. Para naman maiba yung akin, malaki. After that, meron akong nakitang magagandang isda. Ang tawag nga pala dito ay Blue Tetra. After that, pumunta naman tayo sa Tisoy Fish Farm. Dito nga pala ay nag-doorbell ako. Ililing may yellow po. Charot! Shoutout nga pala kay Kuya Tisoy. Dito nga ay pinapaupo ko yung bike ko. Kaso ayaw niya umupo. Charot ulit. Dito nga ay kumaway na si Papa. Baka daw makalimutan nyo. Dito nga ay naghanap pala ako ng goldfish. Ayun kasi ang gusto kong kolektahin. May nakita pala ako ditong rancho. Kaya naman nagpabili ako kay Papa. Sumandok na nga ako dito ng aking napupusuan. Bale, ito nga pala ang aking napusuan. May kulay itim sa kanyang buntot. Nilagay ko nga pala sa lagayan. Tignan nyo mga kadon David, ang ganda. May nakita pa nga ako ditong goldfish. Blackmore nga pala ang tawag dito. Grabe, ang ganda mga kadon David. Kaya naman bibilhin ko na ito. Ayan, meron na akong bagong alaga.
Dahan-dahan, ha? Patay ka.
Uy, hindi ako.
Ha?
Hindi ako.
Ikaw yun. Inapakan mo. Ayan, oh. Patay ka.
Hindi ako yun.
Ikaw yun eh.
Ikaw yun.
<laughs> Ayan oh, inapakan ni Don David, guys. Inapakan, guys. May nahuli ka na? Saan?
Ito, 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 ito.
Yun oh. Up. Ito yung nahuli niya, guys, oh.
Ang sarap pala manguha ng isda pag kasama si Papa. Dito nga pala ay tapos na kami manghuli. Okay na siguro to mga kadon David, tara na. So, binalot na nga ni Kuya Tisoy. Siyempre, bilhan din natin siya ng patuka.
Hey!
Pinasampo ko na nga kay Papa yung aking bike. Medyo pagod na kasi ako. Nandito na nga pala kami sa aming bahay. Inalis ko muna yung beta ni Papa. Yung ipapalit ko nga pala yung aking isda. Hanggang dito na nga pala ang aking istorya. Paalam. Rrrr.